Nurse Clarissa! Nurse Clarissa! Nurse Clarissa! Nurse Clarissa!
Araw-araw, ganito ang buhay ko bilang nurse. Pagod, puyat, pero nasanay na. Sanay sa ingay ng ospital, sa pag-aalaga ng mga buhay na umaasa sa amin.
Alam mo, isa kang hulog na langit.
Pero may mga alaala na hindi ko basta-basta kayang talikuran.
May narinig po ba kayo yung sa ospital na sinara dahil sa korupsyon? May mga multo daw roon. Wala po bang nangyayari dito sa ospital?
Nurse Clarissa! Tulungan mo kami! Bakit mo kami iniwan? Nurse Clarissa!